Dati, kapag overnight dagat ang usapan, mas komportable ako sa mga solo ride. Paano ba naman kasi halos lahat ng overnight na experiences ko ay sabit lang tayo.
H Ride.
But today is the day. Paano ba naman kasi ito yung pinaka first time na magra-ride kami ng mga solid na tropa ko. Tara, Dinadiawan tayo. Once in a blue moon lang ang mga pagkakataon na to, kaya sama ka na sa video ito. Tara, ge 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 ge.
Okay, tatlong motor kami mga kuys yan. T M X one two five Honda Click, tapos T M X Supremo. Apat kami magra-ride ngayon papunta ng Dinadiawan. Location update tayo mga kuys, part of Victory. Santiago City tayo ngayon. Time check tayo, six twenty-two A M na. Mula dito sa may Santiago City, Isabela mga kuys, ay may dalawang probinsya tayong kailangang daanan. Yun yung Quirino Province mula sa Isabela. Tapos last is Aurora Province. Yun yung target location natin ngayon. Part of Balintokatoc na tayo mga kuys. Tinatahak natin ngayon itong way papunta ng Saguday, Quirino from Santiago City. Bale, GoPro Hero three Plus pala yung gamit nating camera ngayon mga kuys. Ayan, madungis-dungis pa. <laughs> Hindi ko na nalinisan mula nung last ride natin na nag-trail. Hindi kasi umabot yung Hero nine natin mga kuys. Luwang na ng daan dito talaga. Part of Saguday na yata to mga kuys eh, kung di ako nagkakamali. Yan o. Napakaluwang na espaltado. Tignan nyo to mga kuys, fully working na yung tulay dito sa may Aglipay, papasok ng Maddela. Ayan o. Mukha siyang parang pier. <laughs> Yung sakayan ng Roro, parang ganun. Dami ng establishment, gas station, tapos mga kainan to. Ang naaalala kong tulay dito mga kuys ay yung nasa baba eh, yung ganun. Bandang kanan ata, dyan yata yun. Sa baba kadadaan. Iyon no. Palatandaan mga kuys, malapit na tayo sa sentro ng Maddela. So ito lagi daan natin dyan. Galing ng Jones San Agustin. Galing ni Coco mga kuys. One hour riding na yan. <laughs> Kahit ano na dyan. Isang oras na mula nung nag-take off kami sa Santiago. Coco, ito pinakamatigas. Malupit mo makride dyan pre. Mapag-ingat.
I've always been afraid my best years have passed. They say the good old days, well, they never last. I've been running into you in my head, in between what could have been. Yeah, yeah, yeah. Everybody seems to leave, bittersweet memories.
Time does seem to fly. Then it's hard to find it.
Baka na-stress na to ah. Okay, Dinadiawan na kami mga kuys. So bali dediretso na kami bibili ng mga maluluto.
Ayun nga, sabi ko, picture tayo.
Ah, picture tayo, sige, picture. <laughs>
Yeah, marami. Nakuha ba?
Oo. Oh. Inihaw na tilapia, galunggong ganun.
Tingnan mo, walang galunggong dito. Ah, tumingin ka pre. Ang gusto ko lang dyan, tulingan eh. Coco.
Coco mama.
Madami naman yan. Anong luto yan?
Ito, ye- yellow pin?
Wala, hindi niluto yan. Salad lang.
Hindi, yun.
Ayan. Yun. Ikaw, oh, anong gusto mo?
Palengke na kami ng Dinadiawan.
Meron na rin.
Mantika.
Ayun ang wala pa. Mantika.
Mantika. Buti na tanong mo.
Mantika, bigas.
Mantika, bigas.
Mantika, bigas, kutsara.
Kutsara.
Bilog, Mountain Dew. Shot glass.
Yun! Bilog.
three seconds.
three seconds dyan. three seconds dito. <laughs>
Mahirap din ano pre.
Oh, hirap pa. Pero pag pinanood mo eh, parang ano lang ay.
Parang wala.
Parang lumilingon lang yung tao, ganun.
Parang wala kang ginawa.
<laughs>
Doon tayo bibili ng ice. Bili na kaya tayo. Tara, yung mga gamit ko na.
On the way na kami sa pag-check-inan namin na resort. Yun o, naka-check-in na kami sa Iyaman. two K. two K to ano pre? Pwedeng dalawa dito sa baba, isa sa taas.
Hindi, sa taas, mag-isa. Tatlo tayo sa baba.
Pwede rin dito sa labas pagkabag.
Dan, naiwan ba natin tubig naman doon?
Yan mga kuys. Iyaman. Ito ang mga contact number nila. May mga kubo dito na mayroong aircon. Yan. Pero yung kinuha namin ay walang aircon. Ito, kubo number two kami. Outfit check. Eh. <laughs>
Iwan niya rin.
Outfit check. Outfit.
Iwan nga siya.
<laughs>
Ewo! Yan.
Anong ito iwan? Boy.
Ito na ang chef natin. Kamusta Ninong Ry?
Chef Boy Labo ka mo.
<laughs> Kabayan, Ninong? <laughs> Tinatawag nila tawang yellow pin. Ayan o, galing sa yellow pin.
Gabi, naaway si Kokoy.
Galing dito.
Ah, ibig sabihin, dyan pumupunta yung ano, ano, kinakain niya.
Mm.
<laughs> Ayan o.
Hmm, ayan.
Hinuhuli pang isda eh, no? Ge, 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 ge. You know, Pipino Master, oh. Ayun, oh. Palag na yan. Kain, kain.
Oo, sa akin yan.
Yan sa akin guys.
Singin natin si Allen. Yeah. Pakantayin natin mamaya sa video, okay?
Meron ba dito?
Ayun o, kalaki oh.
Ayan.
Oh, yung ano.
Yung mga kon, mabilis magkalawang yung mga gamit, di ba? Mga bakal.
Oo. Hindi ka lasing ano, wala na talagang pera.
Hmm.
<laughs>
Nabitin nabitin ko eh.
Sukang Datu Puti. Tsaka Mountain Dew. Pag nilagay dito,
Baba mo na yan.
putang ina, inalog-alog pa rin.
Oh, putang ina mo yan.
Yun talaga yun, yung nagdala doon, pre. <laughs>
Ano mo?
Putang ina mo yan. Ayop ka.
Musok-usok po. Hmm. No, pero shot ko na. Ganito man ako.
Ano galing sa mga langgam na to?
Sakto, may kanin naman ano.
Mm. Woohoo! Woo! Ligo muna. Coco, let's go! Hey! Pre!
Recording to!
Marunong to.
Ang linaw ng tubig, pre. Ang sarap mag-video, yung lulubog. Kalinaw, oh. Di gaya doon. Kunyari nagpipicture lang ako, iba-ibahin yung poster, screenshot na lang natin. Oh, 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 oh. Hawakan mo naman, take over. You're always on my mind, that you got to get time, that you got to take, you need it, booty, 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 baby, yeah, freak it up yo. <laughs> Ayun o, si Rims. Ayun o, yeah, yeah, yeah.
Oo nga no.
Si Rims, si Rims. Teka lang, pumapalag. Ayun o, hipon.
Oh, putang mapatay na putang.
Ayun o. Ar arusit to. Uy, putang ina. May isda. Gagi eh.
Kunin mo, kunin mo.
Aquarium to ah. Ayun o. Puffer fish ba to? Yan ba yun?
Putang ina mo. Kunin mo, kunin mo, kunin mo,
<laughs> Wala ka pre. Kasalanan ko yan. Puffer fish ba yan pre?
Tayo, putang ina.
Hindi marunong lumangoy, baby pa.
Ah, puffer fish yan. Hindi marunong lumangoy. Maamo eh.
Nakakapit lang siya kanina sa ano.
Pre, video nga yun, nagreklamo.
Putik yan. Pag shashot si David, kataas-taas kami, kalahati lang yan. Tignan mo rita, oh. Yan, oh. Mm. Mm. Ah. <laughs> Naku, one eye na.
Wow! Oh shit! I love it! Hello vlog! Welcome to my people! <laughs> Oh, saan tumatapon ba? Na kami ngayon sa
Iyaman Resort.
dagat na yon, Iyaman Resort.
Lau, Aurora.
Hey! Hey! Hey!
Ano say, ano say?
<laughs>
Hindi niya.
Pulutan namin, no? Ang dami, oh.
Da- wala kang damit pang babae pero dapat nakabrief ka lang.
Arosip.
Huwag naman ah.
With pipino.
Putang hindi yan.
De, pero may isda kami.
Ay, sakto may safety din at pandagdag confidence.
Ayan, isda. Ah, may mga isda kami.
Yung.
Ah.
Pat ako, kukuha pa ng dalawang bilog ang puta na.
Sarap ng inom. Ayan, lasing na. Eh.
A, B.
Eh, uh,
Uy, una, malakas pa si David.
alas nuwebe na ng gabi. Ayan.
Tarantado.
Hindi na kami nakapag-vlog kanina at medyo sumama na yung pakiramdam.
Pakiramdam mo.
Para pagod na, ano, hindi mo alam. Kasama na rin yung amas na alak.
Hindi ka napapagod, pre. Hindi ka napapagod.
Hindi, ginawa mo kasi bartender yung ano, yung halak. <laughs> Sa'yo din tumama.
Paikot pala ganun.
Gantong oras pa na nagdaratingan yung mga bangka. five twenty A M. May isa pa. Dami oh. Yun. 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 Sunod-sunod na sila nagdatingan. Yun oh.
Hindi ka marunong. Hindi kumakain ng hotdog yan. Marte nga, pre. Arte yan. Ibang arte yan.
Ano, Pare Jenard, Jade, David. So bale, lilipat kami ng location mga kuys. May side bet kami kung saan parte ng Madela. Ano yung Mactol Falls ba yun?
Mandela Falls.
Madela Falls yung next location namin. Side trip. Time check tayo, ten eighteen A M.
Ten?
ten eighteen. Tanghalian, sakto darating tayo dun. Si Coco. Cocoa. Wala pong masyadong turista ngayon, no sir?
Katulad dati.
Ah, thank you po. Madela Jollibee na kami mga kuys. Almost two hours din yung naging biyahe natin kanina.
Kami, pre.
Eh, di sa'yo, yun yung mantika. Sauce mo yata yan.
Ayun oh, paraiso rin pala yung way papunta sa may falls mga kuys. <laughs> Papunta dito sa may bundok na to. May falls pala dito parte, no? Ayun oh, Madela Waterfalls ay, and Forest Resort.
Medyo. Kunin mo nga to, pre. Pre, kunin mo nga to, pre.
Saan ba?
Seeds nga din ako. Para naman...
Di alam na si Jade na kinuha ko yung shades niya eh. Hey. Yan oh. Talagang gubat pala to, no? Patingin nga yung mga mukha ng ano, nag-falls. Sobrang saya dito, pasyal kayo. Hindi na, hindi na namin papakita.
Ayan, ayan, ayan. Try nyo. Ah, huwag mo papakita yung ano, loob.
Ayun, no? Papasok pa lang yan.
It's so damn beautiful. Try nyo, guys.
Try nyo dito, Madela.
Mandela Falls.
Madela Falls.
Hello vlog! Welcome to my people!
The best, the best experience of all time. Sobrang daming tao.
Always dream too big for this little town. But now I can't remember how to slow it down. Time does seem to fly. Then it's hard to find, yeah. I've grown tired of being stuck in a race, off of space. It's all fake, yeah, yeah, yeah. Everybody seems to cheat. Best believe that's not me. I've been running into you in my head, in between the good.
Been. Yeah, yeah, yeah. Everybody sings sweet, bittersweet memories.